Saan tayo punta, Coach?
Osaka!
So, pasyal lang tayo ng onte. Doon rin siguro tayo. Doon kami siguro kakain. Alam niyo naman Osaka, guys. Pasyalan, daming sightseeing. Pero kakain lang kami. At walang may ganang magluto sa aming dalawa. Pero yun, pasakay kami ng train ngayon. Dito kami sa Otsu Station. Mga 1 hour, almost 1 hour with yung paglipat ng train kung saan kami pupunta. Yung travel time namin. So, maganda naman yung ano dito, transpo. Public transpo, kaya makapagpahinga ka. Sa sobrang smooth naman ng biyahe, kaya walang problema. Boss, malamig, boss. Sobrang lamig. So, kailangan natin ngayon, kailangan natin bumili ng jacket. Napakaginaw. Ayan, so dito tayo sa Osaka, Umeda. Ayan, dito tayo ngayon sa Osaka. Namba. May Dotonbori. Medyo malamig. Ayan. Pasyalan ng lahat. So, ikot-ikot tayo. Tingnan natin kung ano makukuha natin. So, samahan niyo ako. Pumasyal. Hanap lang tayo makakainan. Sana meron tayong maupuan.
Nakakatawa din actually, ang daming Pilipino eh. So, tingnan natin kung makakausap tayo ng mga nagbabakasyon nating kababayan dito. Yan si Kiko Man. Yan si ano. Yan si Jolitz. Busy mag-shopping. Ano ba yan? Ayan, ayan, ayan. Ano yan? Busy mag-shopping kasi. Nasa na ba yan? Ayan. Jolitz! Jolitz! Shopping ka na naman?
Hindi, para sa kaibigan ko to.
That's what they all say. Dito nabuo ang Cong's Unbelievable Jersey Exchange para makuha ko yung password ko sa YouTube channel ko. Kaya dito tayo ngayon. Very memorable yung lugar na yan. Diyan yan sa may Starbucks. Hindi dahil dyan, wala din ang YouTube channel ko. Hindi ko din makakuha yung password ko. Iniwan na natin si Coach Jolo dun. Nandun siya. Ayan, nandun siya. Akala niya nandun pa ako nag-withdraw. Hinahanap niya ako. Tinan mo, hinahanap niya ako. Hinahanap siya yan. Kaya, yan, hinahanap niya ako eh. Tinitingnan niya ako nandun pa ako. Pero wala na ako dun. Ayan siya. Oh, sinisilip-silip.
Text na lang, text. Jols! Lolo, ano? Yan, kumain kami ni Jolo, onting shopping. Lalakad na kami papuntang train station. Yan. Lalakad tayo papuntang train station ulit. Diretsong train na to papuntang Shiga. So, ito yung pag may oras kami, pasyal-pasyal lang ng onte, palibang.
Cardio.
At maraming stress sa buhay, maraming iniisip. Ito yung isang paraan para pansamantagal, mas pansamantagal.
Pansamantagal.
Pansamantalang makalimutan yung mga ganyang bagay. Di ba?
Yes, sir! Biyahe tayo.
Ayan na. Dito na po kami sa Otsu ulit. Balik na.
Ang lamig.
Iba yung lamig dito, no?
Malamig dito kasi Toyohashi.
Nanunuot yung lamig dito eh.
Matagos.
Oh, parang gusto kong yakapin ng lamig dito eh. Dito sa train station. Kasi, well, siguro naman alam niyo na kung bakit kami tinatawag na Shiga Lakes. Kasi nasa amin yung Lake Biwa.
Mga Shiga.
Lake Biwa, biggest lake in Japan yan. So, nasa labas lang siya, yung small part, nasa labas lang siya ng bahay ko. Kaya yung lamig tuwing winter, parang nagsisinungaling yung ano, yung, hindi yung thermostat.
Weather.
Parang hindi tama kasi yung pakiramdam niya, hindi ko ano yung sinasabi. So, yung mga feels like, feels like na yun. Malamig talaga. So, yan. Pauwi na kami. And it's a good trip. Dagdag gastos na naman si Coach Jolo.
O hindi ah. Pinabili lang sa akin.
Hindi naman yun. Pinabili lang. Pero yan. Pahinga na. Tapos, ready for another day tomorrow.
Guys, yung coach ko. Sabi niya, magnanap lang kami. So, hindi lang ako, nanonood lang ako. Naglaba ako. Tapos, sobrang naman, dadalawang oras na ata. Di pa rin siya gising. Tapos, sabi niya, maglilinis kami. Coach, tuloy-tuloy na yan, coach. <clears throat> Magtutuloy-tuloy na yan. Yung tulog mo. <laughs> Baka magtuloy-tuloy yan, coach.
Tumuloy-tuloy na nga.
<laughs>